Garcia?
Na, parang <laughs> ang hirap ng situation nila eh. Kasi unang-una yung lalo na nung nakita ko doon sa video, parang sobrang magalit yung daddy niya eh. Parang gano'n. So parang pag nalaman, eh, ewan ko kung ano mangyayari.
Umpisahan na natin, ano, Kevin, ang Heart to Heart Talk. Kasama natin dito sa studio si Jesse Baruga Jr., 22 years old at isang banker.
Okay.
Good evening sa'yo, Jesse. Welcome sa Love Hotline. Hi, Jesse!
Hi. Ayun.
Ayun, Jesse, MG, si Kevin.
Sorry. Magaling ako.
Magandang gabi sa'yo.
Yes, hi.
O, di ba? Ang gwapo rin ni Jesse. Ano? Jesse, ikwento mo nga muna sa amin ang pamilya mo.
Okay, yung family ko,
Conservative ba ang family mo?
yes po, especially kasi yung dad ko, may position siya sa government, which is kind of related to sa jail. So, yung respect na, ano, nakakatakot.
Oo. Nakakatakot nga eh. Tapos, kumusta ang mga kapatid? Ilan ba kayo magkakapatid?
Lima po kami, lalaki, babae, lalaki, babae, lalaki.
Ayun. Tapos ikaw pa ang bunso.
Junior po ako. So, bata.
<laughs> Junior ka pa! Jesse, anong age at paano mo nalaman na isa kang gay?
Nung bata ako, siguro, yes, siguro, mahilig na talaga ako maglaro ng mga ganon. Kasi nga, di ko po alam eh, parang it comes out naturally, kumbaga. Pero nagta-taekwondo kasi ako.
Oo.
I mean, up until now, nagta-taekwondo ako. So, I mean, lahat po ng ginagawa ko, pang lalaki pa din po. Yun yung bata ako siguro kasi yung mga pinsan ko lahat karamihan babae. So, yun siguro.
Ayan. O sige. Jesse, bakit naging mahirap para sa'yo na mag-out sa family mo?
Una-una kasi yung papa ko nga, yung nag-work nga siya sa isang government, which is yung respect na dapat i-earn yun. Especially, pangalawa is junior po ako.
Oo.
Ayun, alam kasi sa Masbate, varsity ako. Kumbaga, taekwondo, napaka-strong nung sports na meron po ako. So, yun lang. Saka, feeling ko, the last siguro is yung ayokong ma-experience yung discrimination na tinatawag.
Paano mo naitatago yun sa family mo? I mean, hindi ka ba naaalata? Hindi ka napapansin yung mga kilos mo or ano?
Hindi po kasi one of the reasons why I came here sa Manila kasi nga, yun, takot nga po ako kasi hindi po ako makagalaw doon.
Eh, sa mga friends mo, anong age ka alam mo yun, nag-out?
Nag-out ka na ba sa mga kaibigan mo?
Yes po, especially sa best friends ko.
Kailan? Kailan yan?
First year college po when I was 18 years old.
Kumusta naman yung pag-out mo sa mga friends?
Masaya kasi sabi nila, nagpakatotoo kasi nagkaroon pa ako ng girlfriend dati.
Nagka-girlfriend ka pa?
Opo, nagka-girlfriend po ako.
Kailan ka nagka-girlfriend?
Nung 17 years old din po ako.
17. Pero ito yung first and last.
First and last.
Sige. So sa work mo ngayon, alam ba nila straight ka or...
Yes po. Sa office, hindi po nila alam talaga. Kasi, yun nga, kasi yung respect na din.
Okay.
So, this is the perfect time for me to, ano. Pero, ready, ready po ako.
Pero ngayon ready ka na. So ito kasi mapapanood ka.
Yun nga po.
Hindi lang ng pamilya mo, ng buong Pilipinas, ng mga katrabaho mo, yung mga kaibigan mo na maaaring hindi pa rin alam, malalaman nila.
Opo.
So ready ka.
Tama po. Yes, I'm ready.
Bakit ngayon handa ka nang malaman nila ang totoo mong pagkatao?
Yung love talaga. Kasi, pag in love kasi, kung love talaga yung tumama, I mean, wala.
Na in love ka eh. Oo. Ang dahilan na yan ay si Jom, na boyfriend mo ngayon.
Yes po. Yes po.
Sige, on a scale of 1 to 10, gaano mo kamahal si Jom?
9?
9. Bakit 9? Merong isa. Nagtira ka ng isa. Bakit? Para ano yung isa?
Sa sarili ko po.
Sa sarili.
Ah, sa sarili.
In fairness sa'yo, isa lang tira mo sa sarili mo, ah. <laughs> Jessie, gaano nakatagal ang relationship mo with Jom?
With Jom, bago lang, medyo bago lang po talaga. Siguro mga 4 months.
4 months.
4 months.
Kumusta naman?
So far, masaya. Masaya kami. We do have the same interests in life. Like, mahilig kami sa mga outdoor activities, those stuff.
Oo. Oo.
Sa pagkanta, sweet. Sweet, tapos sobrang effort. Yun. May
Talaga.
Sobrang effort.
effort talaga. Kahit inaaway ko na siya, I mean, pag wala ako sa mood, andun pa rin siya. He's always there for me.
Mm-mm. Sige, pagmamahal kay Jom ang pinangahawakan ni Jessie. Sapat na ba ito para bigyan siya ng lakas ng loob na mag-out sa kanyang pamilya?